Julius Katuba T V.
Ready, go! Swing.
Guys, oh. Ready na mi para Zamboanga guys. Mao na akong mga dancer oh, gadasok sila sa sulod.
Di ba sa salog ba?
Para Zamboanga nami guys. Nami sa barangay karon diri sa Margosatubig. Hmm. Okay, pray nyo kami guys. Hmm. Hoy.
Kay na sis.
Gadasok. Oh, gadasok.
Kani pwede ni patong ka Marjorie?
Oy, patong na patong na sa bag na. Ano mo? Shoulder? So, dili ba kinsa may moingon nga naang sa driver di ay?
Sa kapil sa barangay
Okay.
No, manguli ta eleven no? Oo, manguli ta kay naman yung
Naaday booking na.
Okay, para larga nami guys. Oh guys. So, nagpalit pa among driver og kuan, sigarilyo. So, naka-front seat ko guys oh. <laughs> Oh, mga dansa nasa luyo. Tara.
Pila twenty?
<laughs>
Ya, pila tubig ya.
Nag-video si Kuya, wala ka natin.
Uwing Zamboanga nami guys ha. Unta kaluyan sa ilang dance contest.
Why sukahay ha? Why sukahay?
Kay si Pipo daw, nanawag daw niya. Nabuang, sakyanan ra na. Nang isipan sila sa Zamboanga.
Kato, Tigbaw.
Oo. Kwanto.
Zamboanga ba to? Ah, katong gauna.
Distrikto ni dire.
Distrikto ang sumina diri. Distrikto ni. Alas dos na ba ito kapag nagbiyahe? Do pag oras ng biyahe.
Hmm.
Sige dahil mo dagan.
Oh guys, nami diri karon sa kuan guys. Ah, uh, Diplahan. Ami sa highway kay mga pipa daw ako ang amo ang kuan, driver. Ulod. Karon guys, manghi sa ko. <laughs> Guys, kikabuhi na mo ang isa ka dancer guys oh. Tara, kabuhi. Hmm. Gadalag Bex. Kikabuhi guys. Gadalag Bex. Layo pa yung biyahe.
Ipil, Zamboanga, Sibugay.
Oh guys, nami sa Ipil karon guys. Alas singko disisite na. Gikan mi kana alauna kapin. Ah, driver na mo kapoy na.
Wala, walang tulugan.
<laughs> Oh, unong mi kadyo tri guys kay nay nangihi. Hmm, mga nangihi ang mga dancer.
Tam ayaw ko niya kay mga ang tablet ha, ang tablet.
Hmm.
Daw sino katulog.
Ang gikabuhi relax ra, asa man naog na.
Naog na kay
Kasi ato na ito magpahibo sa kwan.
Ah. Ang highway sa kuan guys, sa dool sa Jollibee. Hmm.
Mga sentro sa Ipil.
Sentro ni sa Ipil, nami sa kuan, atbang sa Jollibee sa Ipil, pero igo ra mi diri naghunong ha kay nay nangihi. <laughs>
Nagbawas, nagbawas.
Nagbawas.
Oh guys, rescue. O naog ka jud guys, kay dugay kay kabalik ang mga dancer nangihi. Daghan mo gud sila ubay-ubay. O Jollibee oh. Wow, Jollibee. Highway guys. So naabot mi diri guys sa Ipil alas singko disisete, ninggikan mi sa Margos alauna singkwenta. So ugma pa sa udto ilang sayaw. So nata karon diri sa Ipil. <laughs> Hapit pa kajot. Mm. Okay guys, update ko ninyo nya guys, ma unsa oras mi maabot sa Zamboanga, ma-update ra ko ninyo. Kay medyo magabi na jud mi kaabot. After siguro may mga alas nuwebe o alas otso kapin, depende sa dagan. Video ba memora ano, memorable sa kuan mga dancer. <laughs>
Gaisano sa Ipil.
Guys, gisano sa Ipil.
Kape.
Yeah, biliko.
Ha? Unsa tagitik? Tigbalabag ko ni. Tigbalabag.
Ang Tagitik, Aurora dapit na.
Ah, ginagadam ko mag-morning na di ay.
Cagayan man to paingon, Tagitik.
Oh guys, mao pa pag-abot namo sa diri karon sa Zamboanga City. So naabot mi og alas otso singkwenta y singko. So ninggikan mi didto og alauna kwarenta. Gabi na guys, so, so naami diri karon sa Grand Astoria Tower two Hotel. Tara oh. Diyan sila manayaw guys sa taas. Oh. Tara guys, oh. Oo. Itong pakita. Grand Astoria Tower Hotel two. Oh, taas kayo. Murag sa taas ni sila manayaw guys. Diri manayaw guys ang mga kuan guys, ang mga dancer. Ah, guys, ako mga dancer gipang kuan guys, gipang atay-atay. <laughs> Oh, gisakit tagtiyan. Kanina na ay kasukaon pagbiyahe na mo. Rao.
Tanan ang kuan, gani.
Hmm.
Asa matulog.
Tara guys, mga gwapa kayo. Tara sa mo adto, manayaw ra di ay. Ang karton guys, basing mabiyan to.
Unya na kay ang parkingan na to asa to parking.
Lagi. Ngita jud ta parkinganan na na.
Patay tayo diyan.
Tana Grace.
Oh!
Sa gibilin man nimo kan diri oh.
Mang mangsulod, manulod na mo niya. Manulod na mo niya ang asa asa na to ni parking truck.
Gani, mangita ta. So guys, mangita sa may parkinganan sa sakyanan kay nami sa highway. Oh.